Masasarap at quality food ba ang hanap nyo? Yung mukhang social pero very affordable, perfect for sharing para sa kadate nyo. Grabe, meron palang ganito sa Marikina. Kaya naman napadayo na nga kami dito dahil bukod nga sa mga nagsasarapang pagkain ay napakaganda ng ambience ng cafe na to. Very I G worthy, may, may mga artworks, tapos pet friendly pa. Pwede sa aso, pwede rin ang pusa. <laughs> Itsura pa lang ng mga pagkain talaga namang matatakam ka na. Plus pa yung mga masasarap na pastry oh. First to try itong kanilang Salisbury steak with mashed potato na sobrang beefy. Pure beef ang gamit, perfect sa kanilang mashed potato. Ito naman prawns aglio olio na very creamy, ang dami ng serving, good for sharing na rin. Tapos yung kanilang egg benedict na sobrang nagustuhan ko. Poached egg na perfect ang pagkakaluto with salad pa on side. At yung kanilang eggplant lasagna na sobrang nagustuhan ko. Hindi mo aakalaing eggplant ang gamit eh. Sobrang cheesy, hindi nakakaumay, must try talaga. Meron din mga sandwich tulad nitong fish fried sandwich na di tinipid oh, mas malaki pa yung palaman sa tinapay eh. <laughs> Siyempre madami ring options sa drinks tulad nitong strawberry smoothies, cappuccino frap at butterfly pea na very refreshing. Ito nga yan sa Cafe Leonor na located sa eight thirty J P Rizal Street ng Ka Marikina. Open nga pala sila ng ten A M to ten P M Monday to Thursday at seven A M to ten P M Friday to Sunday naman. Sa mga may sasakyan na dala dyan, meron silang valet parking, hindi ka na mahihirapan for parking. Meron din silang free wifi. And may mga outlet sila kaya pwede ka ditong mag-aral o mag-work. May acoustic din sila every Sunday night. Meron silang V I P room, perfect din ito for events like birthday, anniversary o kahit ano pang ganap sa buhay mo. So paano? Tikman na natin to. Kanina pa ako natatakam eh. <laughs> At yan, titikman na natin yung mga menu dito sa Cafe Leonor sa J P Rizal, Marikina. Diba? Lapit lang. Nakita nyo naman yung mga food nila. Very presentable and very appetizing. Instagrammable pa. Yan. So, syempre, bago tayo kumain, pray muna tayo. Salamat po sa mga biyaya ito. Pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus namin. Dito muna tayo sa kanilang Salisbury steak with mashed potato. Ayan. Tingnan natin. Mm. Malaman. Sarap. Lagyan natin ng ano nila, mashed potato. Mm. Mm. Ang masarap dito, ano ah. Nalalasahan ko yung smokiness. Next naman natin yung kanilang prawns aglio olio. Aglio olio. Ayan, oh. May real prawns. Mm. Mm. Sarap. Creamy. Tapos meron din siya mga ano, broccoli.
Ayan o. Tingnan natin yung prawns. Malaki rin yung prawns nila. Tatlong malalaki. Ayan. Sabay natin yung prawns. Mm. Ito kasama ang ano, garlic bread. Mm. At meron din sila ditong egg ni Benedict. Ayan, oh. Natatabunan lang siya ng ano. Ate, oh. Mm. Mm. Oh. Oh. Ang sarap ng egg ni Benedict. Mm. Grabe. Poached egg yung ano, yung itlog niya. <laughs> Tapos meron din siyang kasamang salad. Mm. Salad, di ba? Sarap. At ito naman yung kanilang, ayan, eggplant lasagna. Oh. Uy. Grabe. Eggplant lasagna. First time ko lang matitikman to. Tikman na natin. Kasi first time ko matitikman. Tikman natin. Best ever lasagna I ever ate. nine, ten. Mm, oh. Grabe. Eggplant lasagna. Parang gusto ko mag-take out nito. <laughs> Sarap. Parang layer by layer din siya. Tapos may mga beef. Tapos yung cheese niya, hindi naman matapang. Tama lang. Hindi siya nakakaumay. Parang sarap. Mm. Parang namukbang ko na to ah. Sarap. Mm. Drinks muna tayo na butterfly pea. Mm. Ah. Very Instagrammable din, di ba? Meron pa silang blue ternate flower, di ba? Kumukulay ito sa kanin. Alam ko ito yung nagpapakulay, no? Mm. Sarap. Grabe. And lastly nating in-order yung kanilang ano, uh, fried fish sandwich. Yan, no? Ano ba kaagatin ito? Laki. Mm. Ang sarap ng cheese. Sakto lang. Hindi, hindi siya maano. Ano ito? Very powerful yung pagka-cheese. Sakto lang. Mm. Malambot ang tinapay.
Kasama ano yan? French fries. Sarap. Dahil talagang sosyalin na itsura ng mga pagkain. May laging may ano, salad. Mm. Sarap. Ito yung fried fish na may sandwich. Mm. Sarap. Masasarap at quality food ba ang hanap nyo? Yung mukhang social pero very affordable, perfect for sharing para sa kadate nyo. Grabe, meron palang ganito sa Marikina. Kaya naman napadayo na nga kami dito dahil bukod nga sa mga nagsasarapang pagkain ay napakaganda ng ambience ng cafe na to. Very I G worthy, may, may mga artworks, tapos pet friendly pa. Pwede sa aso, pwede rin ang pusa. <laughs> Itsura pa lang ng mga pagkain, talaga namang matatakam ka na. Plus pa yung mga masasarap na pastry oh. First to try itong kanilang Salisbury steak with mashed potato na sobrang beefy. Pure beef ang gamit, perfect sa kanilang mashed potato. Ito naman prawns aglio olio na very creamy, ang dami ng serving, good for sharing na rin. Tapos yung kanilang egg benedict na sobrang nagustuhan ko. Poached egg na perfect ang pagkakaluto with salad pa on side. At yung kanilang eggplant lasagna na sobrang nagustuhan ko. Hindi mo aakalaing eggplant ang gamit eh. Sobrang cheesy, hindi nakakaumay, must try talaga. Meron din mga sandwich tulad nitong fish fried sandwich na di tinipid oh, mas malaki pa yung palaman sa tinapay eh. <laughs> Siyempre madami ring options sa drinks tulad nitong strawberry smoothies, cappuccino frap at butterfly pea na very refreshing. Ito nga yan sa Cafe Leonor na located sa eight thirty J P Rizal Street ng Ka Marikina. Open nga pala sila ng ten A M to ten P M Monday to Thursday at seven A M to ten P M Friday to Sunday naman. Sa mga may sasakyan na dala dyan, meron silang valet parking, hindi ka na mahihirapan for parking. Meron din silang free wifi. And may mga outlet sila kaya pwede ka ditong mag-aral o mag-work. May acoustic din sila every Sunday night. Meron silang V I P room, perfect din ito for events like birthday, anniversary o kahit ano pang ganap sa buhay mo. So paano? Tikman na natin to. Kanina pa ako natatakam eh. <laughs> At yan, titikman na natin yung mga menu dito sa Cafe Leonor sa J P Rizal, Marikina. Diba? Lapit lang. Nakita nyo naman yung mga food nila. Very presentable and very appetizing. Instagrammable pa. Yan. So, syempre, bago tayo kumain, pray muna tayo. Salamat po sa mga biyaya. Ito, pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus namin. Dito muna tayo sa kanilang Salisbury steak with mashed potato. Yan. Tingnan na natin. Mm. Malaman. Sarap. Lagyan natin ng ano, ano, mashed potato. Mm. Mm. Ang masarap dito, ano ah. Nalalasahan ko yung smokiness.